Mahirap na may pamilya na naghihiwa-hiwalay. Kahit gaano kalaki yung kinita sa ibang bansa, nadidistort yung family. Ang alam ko ang gusto ni God is ang una ay pamilya. So nagpapasalamat ako sa inay ko na pinalaki niya ako na kahit na alam ko anong hirap niya sa tatay, eh pamilya ang nasa utak niya. Papasalamat din ako sa mga kapatid ko na alam ko hindi perpekto ang relationship nila pero pamilya. Papasalamat ako sa asawa ko na hindi man ako perpekto, pain in the ass din ako sa kanya, pero pamilya. So yun ang nakikita ko, ang hirap. Ipinagpapalit natin sa hindi ka naman kakarampot, malaking pera. Pero pag alis mo na 7 years old ang anak mo, pagbalik mo, dibo na. O pwede naman bumabalik ka 6 months, yung iba medyo nagyayabang sa akin, boss, 6 months lang. Kahit na yung 6 months na yan, kakaiba. Yung tinuturo ko na matagal na na be in the now. Hindi mo siya nababalik. May namimiss ka. You're paying for it. Just to earn the money. Lagi tayo may consequence. It's a Newton law. For every action, there is a corresponding reaction. So for every action going abroad, there is something reaction with your wife, with your parents. Kung magulang mo yan, hindi mo na nasubaybayan, pagbalik mo, maedad na. Yung misis mo na buntis ng ano, pagbalik mo, naglalaro na, nagsasalita na. Hindi ako naniniwala ang unang sasabihin niya ay daddy o papa. Kasi wala ka eh. Minsan nga, mas kilala niya pa yung katulong eh. So paano? Alam niyo bang tayo, 110 million Pilipinos, tayo lang magkakabilihan tayo. It's circulation within the local economy at never tayo magpapare-pareho. May mahilig sa beef, may mahilig sa pork, may mahilig sa chicken, may mahilig sa cosmetic, may mahilig sa makeup, may mahilig sa ano. We will buy to each other. Hindi siya expansion kagad, pero at least we will exist. Nangyari na yan ng pandemic. Hindi naman tayo nakakabili abroad kagad eh. Pero within the area, within the subdivision, may naglalako ng tosino, ng bigas, ng tapa, ng mga repolyo, ng mga ingredients, lahat. Hotdog, may nag-iikot. Sa amin nga, meron pa sa clubhouse. I-specify natin unti-unti as we go along. Tapos hindi lang din ako, ayokong ako lang. May mga interview tayo na mas magagaling sa akin, mas maraming naintindihan. Doon muna tayo magpo-focus about wealth creation, financial success. Pero it's no amount of money can outdo your spending habits. Iba yung physical, nasa middle siya. Ang pinakamataas na vibration natin, yung law of spirituality. Tapos ang pinakamababa, itong virtual. Yung virtual is a tool, pero Mas malamang ngayon ang basura. Sorry po. Sorry sa mga nagko-content. Ano. Gawin nyo lang dahil kung yan ang kinabubuhay nyo. Pero pag nagkapera naman kayo, baguhin nyo naman ang content nyo, improve nyo naman. Kasi nag-iimpluwensya po kayo ng mga tao. Gayahin nyo naman lang si Cong TV na patawa-patawa pero later on, pinakita niya pwede niyang i-evolve sa negosyo, tapos nag-aya pa rin siya ng mga team niya. Ganun po ang gawin nyo. Hindi tayo nakadesign lang para kung ngayon kapit ka sa patalim, napipilitan kang gumawa ng mga contents na challenge na ano, naiunawaan kita. Mahirap maging mahirap. Pero pwede ba as we go along, mag-pray ka, ang daming pwede maging content. I-seek mo lang ang wisdom ni God, ang dami po, napakarami. Okay, so yung virtual ang pinakamaraming basura, ang physical, dito tayo nagmamanifest ng marami nating kasalanan. And spirituality mas mataas. Bago natin pag-usapan yan, mag-uusap lagi-lagi muna tayo sa material. Pasok tayo sa success. May ginawa akong triangle of success. Ang ibig sabihin niyan, success, comfort zone, failure. So kapatid, kung nasa failure ka ngayon, kung palagay mong failure ang buhay mo ngayon, please, huwag ka mag-alala. There's no other way but up. Believe me, si God talagang nakadesign tayo. Ecclesiastes 3, there is season for everything. Season to be born, to be alive, to become happy, to become lonely. So kung nandiyan ka, be glad. May specific verse din sa Bible na matuwa ka kung nasa kalungkutan ka. Failure, ang kasunod mo, success. Kapag ganun kasi. So failure, ang kasunod niyan, success. Kung nasa success ka, yan ang pinakamahirap. Ang hirap niyang i-maintain. Become successful. We're talking about success in terms of finances muna tayo. Very subjective po yung success. Pag nandito ka ngayon, to maintain it is another thing. To be there is one thing, to maintain it is another thing. So pag hindi mo naintindihan kung bakit ka binigyan ni God ng success, ang kasunod niyan, comfort zone. And if you are in the comfort zone right now, kapatid, I'm sorry to say, ang kasunod niyan, failure. O sige, sabihin mo, "Sir, kuya, pangkaraniwang empleyado lang naman ako eh. Ang sweldo ko minimum." Ang pinag-uusapan natin, hindi lang yung sweldo, pati yung oras mo. Hindi ako naniniwala, believe me, kasi ako mismo nandyan sa sitwasyon dati na yan, na ang 8 to 5 ko, ay 8 to 5 ko lang. May break pa nga ako sa tanghali, eh. Nakakatulog pa nga ako, nakakapag-doodle pa ako ng mga pangarap ko. Ang boss ko sobrang bait, pag natapos ko pa ng alas 4, may oras pa ako hanggang alas 5 para mag-doodle. Pag maaga akong dumating, pagka-toothbrush ko, meron pa rin akong oras. Meron pa rin akong oras na mag-doodle sa maliit kong notebook. Please, maglagay kayo ng maliit na notebook. Ilagay nyo dyan yung thoughts nyo, please. Yung thoughts nyo is napakalaking epekto sa buhay natin.
May tinuturo ako dyan na TFAR. Pasensya na, pero mahilig ako sa mnemonics acronym para maintindihan nyo mas madali nating may align ang thoughts natin. TFAR, your thoughts will govern and become your feelings. Your feelings will become your action. Your action will become your habit. And your habit will definitely become your result. And your result will become you. So, your most dominant thoughts is your master. So, kung iniisip ko nun dati, sabong, puro sabong. Gabi pa lang, pagka-derby, sa umaga, talisayin ba o delisapi. Nung mag-iinom ako, kailangan sino masarap na inumin, sino masarap magawa ng pulutan. Nung nagkakasino ako, saan ba ako swerte? Saang table ako? Saang <laughs> hotel ako? Sa Sofitel ba? Sa Silahis? O sa Casino Pilipino? Sa Parañaque? So, ganun din. Hindi nyo ba alam pag may crush kayo, may gustong-gusto kayong babae sa mga lalaki? O kahit babae, yung crush niyo hindi mawala-wala sa isip nyo. Gabi na nga, tutulog ka na eh. Yun pa. Pagising mo nga, lalo na nung pagbagong sagot ka, nakatulala ka. Yan yan, kapatid. Pero bakit pag crush mo na hindi ka naman kikita, hindi mawala sa isip mo? Nasa totoo, pag sinagot ka, gastos yan. Magde-date kayo, kailangan ng flower, kailangan ng chocolate. O di ba, mas kailangan din mo ngayon bigyan ng talagang oras intentionally. Kung ikaw si Mike, hahatakin mo talaga yung sarili mo. Mike, balik, balik, balik. May tip pa ako, pagkagising mo, first 5 minutes, seek the wisdom of God. God, ano bang pwedeng kabuhayan? Ano bang kumikitang kabuhayan? Pag ginawa mo yun, imposibleng walang papasok sa'yo. Hindi ko lahat kayang ituro, hindi naman ako all-knowing. Pero ang sigurado ko, alam ko yung pamamaraan kung paano mo makukuha na maisip yung tamang timpla sa'yo. Kung trabaho yan, paano ba ako mapopromote? From bisor, paano ako maging manager? Hindi mo pa panalangin, mamatay sana yung manager para palitan ko na. O sana matapilok, sana umuwi na, sana mag-abroad na nga. Kinuwentuhan ka ng manager mo, sasabihin, oy, alam mo, magka-Canada na ako. Sana tanggapin, para ako na. Hindi ganun. Kung may sakit, papanalangin mo, sana matuluyan, para ako na. Hindi. That's competition. Walang katapusan yan. Maniwala ka pag ikaw nandyan sa taas, papanalangin din nilang bumagsak ka. So, ang una, pag-pray mo, ang health niya, ang wellness niya, and grow. Maniwala ka, it's very liberating.
Hindi nyo lang alam, minsan, ngayon ko lang i-reveal yung sekreto ko. Pag may ka-meeting ako, ang una kong pinagpipray, habang nagkukwentuhan siya, habang dumadaldal siya, alam mo, gantong kikitain, ganyan, ganyan. Nagpipray ko, sana mahaba ang buhay nito para matapos namin to. Sana pareho kaming malakas para matapos namin to. Tapos sana yung pinangako niyang cashier ko, sana ibigay niya. Tapos sana okay lang sa pamilya niya, okay yung pamilya ko. So, yung grupo namin, may tawag kami, pag may nakita kami na kaunting, kaunting tweak pa lang ng maiinggit ka o jealousy, whether promotion yan o pera kung ano man. Ang una mong sasabihin, I believe in you and I bless you. Tapos yung pag nagki-clear kami ng thoughts, hopefully ginagawa pa ng mga kapatid ko, yung mga kasabayan ko. Meron kami sinasabing, I am sorry, please forgive me, thank you, and I love you. Believe me, proven to. The mere na pumapasok pa lang yung inggit. Buti pa to si Sir Mike eh. O di ka, kailangan ko pala magnegosyo kasi para yumaman ako. Sasabihin ko sa inyo, hindi ang negosyo ay para sa lahat. Kakaiba ko dun sa ibang yung teacher, lahat. Padadambahin kayo sa patag, kulang na lang lahat ng poste, benta sa inyo. Hindi. You need to show your mettle. Sa totoo lang, ang hirap. Poproblemahin mo lahat. Kung hindi ka handang mamroblema sa lahat, sabihin ko sa inyo, huwag kayong magnegosyo. Yes, entrep hero yung gusto ko, pero dapat ready kayo 100% all the way.